Hello, hello everyone. Mang-harvest ko karon og kakao. Ato ning harbison kay mahal na daw ang liso sa kakao karon. Gamitan pa gyud nato nag ladder kay tuwa sa taas ang mga hinog. Sus, grabe gyud akong paningkamot nga makuha tong naa sa lagyo. Naguba ang akong kuhit. Guy, mahibaw-an gani ning papa, kasabaan na gyud ko. Hmm, diri na pud ta sa pikas, bihalak ka. Tan-awa ra. Guy, makita gani ni karon. Gipangputol pati sanga, Ginoo ko. Lahi na pud ni akong gigamit nga kuhit kay naguba naman tong isa ka kuhit. Tuan na, naamong na ang sanga. Tadang! Oh, di ba? Naa na. Daghan kog nakuha. Pag human ana, mag-date-date na silang duha, ila dayon ang ibulad, puli-puli sila ilang ibulad. Pauga na nila. Kana pila pa na kaadlaw ibalik-balik og bulad para mauga. Pagkahuman ayha pa dayon sanglagon. Nara oh, gibulad na nila. Uh, daghan silag nakuha, daghan silag natigom. And paghuman, sanlagon, dayon ipagaling. Mao na ni finished product, lami kaayo.